Ang Repormasyon at Kontra-Repormasyon. Ilan sa mga mahalagang pangyayari sa daigdig noong ikalabing lima hanggang ikalabing anim na siglo. Para sa video na ito ay sasagutin natin ang mga katanungan na ano ang Repormasyon at Kontra-Repormasyon, ano ang mga naging sanhi o layunin nito, paano lumaganap ang mga ito at ano ang naging implikasyon ng Repormasyon at Kontra-Repormasyon. Ngayon, ano nga ba ang Repormasyon? Ang Repormasyon ay isang kilusang pangrelihiyon noong ikalabing-anim na siglo sa Europa na naglayong baguhin at ituwid ang ilang mga maling gawain at katiwalian sa loob ng simbahang Katoliko. Kung kaya't nagdulot ito ng espiritual na pagbabago o rebolusyon sa Europa. Isa na rito ay ang pagkakaroon ng Protestanismo bilang isa sa mga denominasyon ng paniniwalang Kristyanismo. Ngayon, bakit nagkaroon ng pagnanais na magkaroon ng pagbabago o pagkakaroon ng repormasyon? Isa sa mga dahilan ay ang pamamahala ng simbahan. Halos lahat ng tao sa Europa noong panahon na ito ay Katoliko, kaya malaki ang kapangyarihan ng simbahan, partikular ang impluwensya ng Santo Papa sa pamahalaan na kung saan ang hari ay humihingi ng gabay at basbas mula sa Santo Papa. Ikalawa sa mga dahilan ng repormasyon sa pamamahala ng simbahan ay ang pagkakaroon o pagpapataw ng buwis o yung tinatawag na tithes. Obligado ang mga mamamayan na magbayad ng buwis sa simbahan na kalaunan naging pasanin ito para sa mga ordinaryong mamamayan dahil bukod sa may binabayaran silang buwis sa pamahalaan ay nagbabayad din sila ng buwis sa simbahan. Habang ang mga ordinaryong mamamayan ay nagbabayad ng buwis sa simbahan, ay may mga ilang klero na naging maluho sa kanilang pamumuhay gamit ang donasyon o buwis na binabayad ng tao sa simbahan. Isa pa sa mga hindi makatarungang nakita ng mga tao sa pamamahala ng simbahan ay ang pagbebenta ng indulhensya. Ginamit ng simbahan upang mapagkakitaan ang pagnanais ng mga tao na maligtas at mapatawad sa kanilang kasalanan. Sa halip na tunay na pagsisisi at pananampalataya ang batayan ng kapatawaran, nagmukhang nabibili ang kaligtasan na taliwas sa turo ng Kristyanismo. At ang ilang gawain na ito bilang pamamahala ng simbahan ay naging hudyat para sa mga mga mananampalataya na kwestiyonin ang simbahang Katoliko.
Isa pa sa may pinakamalaking impluwensya bilang sanhi ng Repormasyon ay ang Renaissance, partikular ang mga kaisipan gaya ng sekularismo. Dahil nagdulot ito ng pagnanais sa mga tao na ihiwalay ang simbahan sa politika at sa ekonomiya. At maging ang kaisipang humanismo na naging mas mapanuri ang mga iskolar at mananampalataya dahil sa kaisipan na to. At natuklasan nila na may mga ilang turo ang simbahan na hindi tugma sa turo ng Biblia. At ang panghuli ay ang pagkaimbento ng printing press. Dahil nagbigay ito ng daan upang mas mabilis na maikalat ang mga bagong ideya at ang kopya ng Biblia. Ngayon, paano lumaganap ang ideya ng Repormasyon? Noong fifteen seventeen, si Martin Luther ay nagpaskil ng isang dokumento sa pintuan ng simbahan sa Wittenberg sa Germany na tinawag na ninety-five Thesis. Ang ninety-five Thesis ay binubuo ng ninety-five na pananalita o pahayag laban sa mga maling gawain ng simbahang Katoliko at panawagan na baguhin at ibalik ang tunay na turo ng Biblia. Bukod sa pagpaskil ng ninety-five Thesis ay isinalin ni Luther sa wikang Aleman o German ang Biblia na nagbigay daan upang ang karaniwang tao ay mabasa at maintindihan ng hindi umaasa sa turo ng mga pare o ng mga klero. Dahil ang Biblia noon ay nasa wikang Latin, kung kaya't ang tanging mga pare at mga edukado lamang ang nakababasa. Gusto ni Luther na mabasa at maintindihan ito ng lahat upang ipakita ang pananampalataya ay personal na relasyon sa Diyos na hindi lamang ang mga klero at mga edukado ang magbibigay ng interpretasyon nito. Kalaunan ay ginamit ang printing press para sa mas mabilis na paglilimbag ng kopya ng Biblia, kung kaya't mas marami ang nakabasa at naunawaan ang turo nito. Nang lumaganap ang Repormasyon, ano ang naging epekto nito? Isa sa mga naging epekto ay kinilala ng simbahan si Luther bilang eskomunikado o pagtanggal kay Luther na maging bahagi ng pamayanang Kristiyano at hindi na maaaring makatanggap ng kahit anong sakramento. Ikalawa ay may mga hari at reyna na sinuportahan ang ideya ng Repormasyon, gaya ni Henry the Eighth na nagdulot ng pagbawas ng kapangyarihan at kayamanan ng simbahan sa isang lipunan at ang paglakas ng impluwensya ng mga hari. Ikatlo ay nagbunga ito ng bagong denominasyon ng Kristyanismo at ito ay ang Protestanismo, na kung saan ang Protestanismo ay lumaganap ang turo nito sa Europa.
At hindi lang lumaganap ang mga turo nito, nagkaroon pa ito ng iba't ibang denominasyon gaya ng Lutheran sa Germany, Calvinist sa Switzerland, Anglican sa England, at iba't iba pa. At ang panghuli ay ang pagpapatawag upang magkaroon ng kontra-repormasyon. Ano ang kontra-repormasyon? Ito ay ang kilusang binuo ng Simbahang Katoliko upang tugunan ang kritisismo at mapagtibay ang paniniwala ng mga tao sa simbahan. Ito ay may mga layunin gaya ng mapagtibay ang paniniwala sa Katolisismo at magbalik loob ang mga dating Katoliko. Ikalawang layunin ay nilabanan ang katiwalian at maling gawain ng ilang klero, gaya ng pagbabawal ng pagbebenta ng indulhensya. Nagkaroon ng paglilinis sa Simbahang Katoliko upang matigil ang mga maling gawain. At ang panghuling layunin ay muling mapatotohanan ang mga prinsipyong turo at sakramento ng simbahan. Ngayon, ano ang naging hakbang ng Kontra-Repormasyon? Gaya ng pagkakaroon ng Council of Trent, nagkaroon ng pagpupulong ang mga pinuno ng Simbahang Katoliko sa Trent, Italy upang magsagawa ng mga reforma o pagbabago sa simbahan. Ikalawa ay upang mapigilan ang pagkalat ng ideya ng Protestanismo, ay ipinagbawal ng Simbahang Katoliko ang mga librong naglalaman ng mga ito. Ginawa ang Index of Prohibited Books na naglalaman ng mga titulo ng mga akdang hindi pinahihintulutan ng Simbahang Katoliko. At sumunod ay nagkaroon din ng mga orden at seminaryo na nagtuturo sa turo, misyon ng simbahan gaya ng pagtatatag sa Society of Jesus o mga Heswita ni San Ignacio de Loyola noong fifteen forty. Nang naging malawakan ang kontra-repormasyon, ano ang naging implikasyon nito? Isa sa mga naging epekto ay nagkaroon ng pagbabalik loob ang ilan sa mga dating Katoliko sa iba't ibang bahagi ng Europa na nanumbalik ang kalooban ng mga mamamayan sa Simbahang Katoliko. Ikalawa ay muling nakilala ang Simbahang Katoliko bilang pangunahing puwersa sa relihiyon at politika sa ilang bahagi ng mundo dahil sa pagdami ng mga paaralang parokya, kolehiyo at unibersidad na pinatatakbo ng simbahan. Ikatlo ay naging simula ito ng malawakang gawaing misyonero sa Asia, Afrika at Amerika upang palaganapin ang Katolisismo, na naging isa sa mga layunin ng mga manlalayag noong panahon ng paggagalugad o ng Age of Exploration na tatalakayin sa susunod na video. Tandaan, ang Repormasyon at Kontra-Repormasyon ay naging tulay sa kasalukuyang pananaw natin sa relihiyon.
Tinuro ng Repormasyon na hindi maling manawagan kung may katiwalian at hindi tamang nagaganap sa isang institusyon. Binigyang pansin din nito na ang bawat isa ay maaaring magkaroon ng personal na ugnayan sa Diyos at ang Biblia ang batayan ng ating pananampalataya. Samantalang ang Kontra-Repormasyon ay pinakita na maaaring baguhin ang maling nakagawian at ibalik ang pundasyon na prinsipyo ng simbahan. Ang dalawang kilusan na ito ay nagdulot na magkaroon ng malalim na pag-unawa ang mga tao sa pananampalataya, magkaroon ng kalayaan sa relihiyon at mas malawak na isipan na nakaapekto hindi lamang sa relihiyon kundi maging sa lipunan at pamahalaan. Salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam!